What's up guys? Welcome back pong muli dito sa ating channel Coins T V. At ito nga guys, ang huling fifty pesos natin dito sa ating coin hunting sa halagang one thousand one hundred na ipinahiram sa atin ng aking kapatid. So eto guys, sana pala rin tayo dito ng ating minimithi na two thousand five na B S P. So huling fifty pesos na to guys. Samahan nyo po ulit ako. At hatiin lang po natin to sa dalawang batch para sa ating coin hunting.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Yan, dalawang batch guys para sa ating coin hunting ulit. Pero syempre bago tayo magsimula, ang aking pasasalamat at hindi ko makakalimutan yan sa aking mga subscriber. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta dito sa ating channel. At sana po ay lagi niyong i-share at i-like yung ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa mga silent viewer natin, maraming salamat. At sa mga bago dito sa ating channel, welcome po dito sa Coins T V. So gumagawa tayo guys ng coin hunting series at coin update na rin sa mga hawak natin at sa mga nahahunt natin. So tara guys, umpisahan na natin to. Ang first coin natin ay N G C na year twenty eighteen na low mint mark. So common lang yan. At ito pa isa, twenty eighteen. Next coin natin, year twenty fifteen, common. At twenty fifteen ulit. At ang sunod natin ay twenty seventeen. At maraming salamat din sa mga kapwa ko coin hunter at sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir. So ayan, proceed na tayo dito guys. So common. Next coin natin, common. At ang sunod ay common pa rin, twenty seventeen. So common. Next coin, twenty eleven, common. Kailan kaya natin ma-hunt dito yung ating inaasam na two thousand five? Sana isang araw pala rin tayo at makuha natin yan para kumpleto na yung ating one piso B S P series. So siya lang yung kukumpleto sa ating series two thousand five na hanggang ngayon ay sobrang ilap talaga. Parang napaka-imposible na talagang makita. Pero syempre hindi tayo nawawala ng pag-asa dyan. So silipin lang natin to.
At ayun na, nag-corrosion lang din sa may bandang ulo ni Jose Rizal. Next coin, twenty eighteen. At meron na naman tayo ditong tone coin kung tawagin. So silipin lang ulit natin guys. At ito ay year twenty nineteen na wala naman ganong special, kaya hayaan na rin natin dyan yan. At ayan, may corrosion na naman dito. So silipin lang ulit natin. Nagputukan na yung kanyang coating guys, yung pinaka-coating ng barya. Lumobo na naman ulit at pumutok. So, hayaan na rin natin dyan yan. Next coin, twenty nineteen. Common. Ang papangit na ng barya natin. Bago lang yan, nagkakasira na. So shout out sa Bangko Sentral. <laughs> Okay, ang ating last coin guys, dito sa ating coin hunting year twenty eighteen na low mint mark. So ayan, bokya tayo dito sa ating first batch. So tignan natin dito sa second batch guys, baka pala rin tayo. Sana nandito na yung ating hinahanap. Pero syempre bago tayo magsimula sa ating second batch, pasuyo na po ng subscribe button dyan guys. Baka po hindi ka pa nakasubscribe. So pasuyo na po ng subscribe button at yung notification bell, huwag mo pong kakalimutan para po updated ka po sa mga coin hunting series natin at coin update. Okay guys, ang first coin natin dito sa ating second batch, twenty thirteen. So common, ang hinahanap na lang natin dyan ay yung frost. May frost po dyan na variation. Pag yun po ang nakita nyo, huwag nyo na pong ibili dahil sayang naman at siguradong magkakaroon ng collector's value yan na mataas sa mga susunod pang taon kapag ka demonetize na yung ating B S P, dahil may mga bago na nga tayo nito na piso na N G C kung tawagin, New Generation Currency. At one hundred percent yan, tataas ang value niyan pag na-demonetize na tong ating lumang piso. So ayan, ang sunod natin, twenty fourteen, B S P pa rin, common. Next coin natin, twenty eighteen, common. Next coin, common. At meron pang X dito na nakalagay. So year two thousand two. Ah, medyo maganda pa to ha. Good condition pa to guys. Pero marami na rin tayo nito at hayaan na natin yan sa mga ka-hunter natin. Okay, ang next coin natin, B S P. Year twenty twelve, common. Next coin, year twenty ten.
So wala naman ganong special. Next coin, year twenty nineteen na low mark, common. Next coin natin, twenty eleven. Ang ating next coin, twenty eighteen. Next coin, twenty eighteen pa rin. At ang ating next coin. So, ano ba to? May parang pagka-frost pa to ah. Year twenty twelve. Luster lang siguro. So, sisilipin ko lang guys. Likod naman wala. Pero dito parang may pagka-frost siya guys. So, ang ganda. So, diyan ka lang muna. At siya ang ating candidate for updating guys. So, i-update natin ang year twenty twelve para na rin sa mga bago dito sa ating channel. So, ayan. Common. Next coin, twenty ten. At parang yung nahunt natin na year twenty eleven to. Grease. Struck through grease to guys. So, ikikip din natin to. At parang may pagka-doubling pa siya. So, pansinin nyo guys, para siyang mga nalulukot pag sinilip nyo to. Struck through grease ang tawag dito guys. So, ayan. Tatabi natin yon. At ang ating last coin, year twenty thirteen. So, common. Padali na naman tayo dito guys ng error. Tingnan nyo. Para siyang yung pinaka-coating niya parang nalukot. Ayan o. At may pagka-doubling pa yung sa may bandang mukha ni Jose Rizal. Struck through grease ang tawag dito guys. Ayan o. Parang nalukot yung kanyang coating. Struck through grease. So guys, ito ang ating i-update. Ang year twenty twelve na napakaganda pa nito. Parang pros siya pero mukha namang hindi. So ikikip din natin to guys. Year twenty twelve. So tara guys, samahan nyo ako dito sa ating source, ang N Numista. At year twenty twelve ay dito tayo sa magnetic dahil ang two thousand twelve ay kabilang siya sa magnetic. So ayan ang kanyang features guys, ang kanyang composition, nickel plated steel. So ayan, diretso na nga tayo dito sa ating i-update na year two thousand twelve. Ang year two thousand twelve guys, ayan, merong dalawang klase. May dalawang variation ang kanyang Year twenty twelve. So dito tayo sa common muna. Meron siyang nineteen percent na frequency. So ayan. At ang kanyang price appraisal guys, dito sa very good condition, ayan, five pesos and fifty centavos. At dito naman sa fine, very fine, at extra fine. So same lang silang tatlo guys, ten pesos. At dito naman sa A U condition, eighteen pesos. At sa uncirculated guys, meron siyang twenty-six pesos. At dito naman tayo sa isang variation ng year two thousand twelve, may two percent. So ang kanyang le-, bold letters, reverse three, frost. So yung ating nahunt na year twenty twelve guys, hindi naman siya reverse three. Kaya masasabi natin ito yung common na year two thousand twelve. Ang isa ay may frequency na two percent. So ayan, napakababa rin. So medyo mahirap-hirap din talaga makita yan. Siya ay reverse three na frost. At ang kanyang price appraisal guys, dito lang sa extra fine condition, eighty-seven pesos. So paano na kung may hawak kang A U at uncirculated? So sabihin na natin one hundred plus sa uncirculated. So ayan guys, hindi na masama kung ang hawak nyo na year two thousand twelve ay yung reverse three na two thousand twelve. So ito die two to guys. Kaya masasabi natin na hindi ito yung frost. Maganda lang to guys, may luster pa oh, maganda yung kondisyon. So ito ang nagpanalo sa ating huling fifty pesos. Struck through grease to guys, error. Ayan. ninety ay twenty ten. Bakit ba twenty twelve yung ating in-update? <clears throat> Ah, oo nga pala, twenty twelve. So ayan. Ito ang nagpanalo sa ating coin hunting twenty ten na struck through grease. So maraming salamat guys sa mga sumama dito sa ating huling fifty pesos sa ating coin hunting, at ipapakita ko sa inyo guys ang mga nahunt natin sa halagang one thousand one hundred na ipinahiram sa atin ng kapatid. So maraming salamat sa inyong lahat guys. Keep safe always and God bless.